Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na namang katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong. Hello attorney, isa ako sa mga subscribers ninyo. Palagi akong nanonood sa mga bago ninyong video. Meron din akong itatanong. Pwede ba akong kasuhan ng aking asawa ng concubinage kasi hiwalay na kami at meron na akong kinakasama na iba? Meron na rin siyang kalibin. Napag-alaman ko na mayroong doktrinang pari delicto. Applicable ba ito sa akin? Mga kaibigan, tatalakayin natin ito bilang isang educational and informational purposes lamang. Pero bago natin talakayin ang ating topic, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. I-click na rin ang notification bell para hindi ninyo makaligtaan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Pwede ka bang idemanda ng iyong asawa ng concubinage kung siya mismo ay meron na ring kalibin na partner? Merong doktrina na tawag ay pari delicto, gaya ng sinabi ng ating viewer. Ano ba ang pari delicto na doktrina? Sa ilalim ng doktrinang pari delicto, ang mga partido sa isang kontrobersiya ay pantay-pantay na salarin. Parehong may kasalanan. Hindi sila magkakaroon ng aksyon laban sa isa't isa dahil sa pari delicto. Ang pari delicto ay salitang Latin ang ibig sabihin in equal fault, pantay ang kasalanan. Sa ilalim ng doktrinang pari delicto, ang mga partido sa isang kontrobersiya ay pantay-pantay na salarin. May kasalanan sila. Hindi sila magkakaroon ng aksyon laban sa isa't isa. Halimbawa, pumasok at nagkasundo ang dalawang individual ng isang business partnership na buy and sell. Bibili sila ng mga nakaw na cellphone at ibibinta rin nila ito. Kapag nag-away sila tungkol sa pera dahil sa kanilang business partnership, walang papanigan ng korte sa kanilang dalawa dahil sa doktrinang pari delicto. Parehas silang may kasalanan sapagkat pumasok sila sa illegal na gawain. Illegal ang kanilang business partnership. Ang tanong ngayon, applicable ba ang pari delicto dito sa sitwasyon ng ating viewer dahil pareho silang may kasalanan, pareho silang may kinakasama na? Meron na silang kanya-kanyang partner.
Ayon sa ating Supreme Court, nagdesisyon ito sa isang kaso na ang konsepto ng pari delicto ay nakasaad lamang sa Civil Code, wala ito sa ating Revised Penal Code. Ang ibig sabihin, hindi ito pwedeng i-apply sa kasong concubinage dahil ito ay isang kasong kriminal. Kaya sa ating viewer, kahit pareho kayo ng iyong asawa o dating asawa na may kinakasama na, maaari ka pa rin niyang sampahan ng kasong concubinage. Pero ito naman ang aking masasabi sa iyong kalagayan. Napaka-hypocrite naman ang iyong asawa kung magsasampa pa siya ng kasong concubinage habang siya naman ay gumagawa ng adultery. Di ba? Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli. Bye-bye!